Mga kapatid, ang banal na misa ang taluktok ng ating buhay Kristiyano. Kaya nga halina at unawain ang iba't ibang bahagi ng misa upang lalong mapatingkad ang pagpapahalaga at maging makabuluhan ang ating pagdalo at pagdarasal tuwing tayo ay nagsisimba. Ang Kordero ng Diyos. Hango ang mga salita ng bahaging ito ng misa mula sa John chapter one verse twenty-nine. Si Jesus na tinawag ni Juan Bautista na ang Kordero ng Diyos. Subalit ang title o titulong ito na Kordero ng Diyos ay hango pa mula sa Isaiah chapter fifty-three. Ang lingkod ni Yahweh na inihalintulad sa pinatay at isinakripisyo na batang tupa. Mahalaga sa mga unang Kristiyano ang titulo, ang larawang ito ng Kordero ng Diyos. Kaya makikita natin ito sa First Peter, First Corinthians, John chapter nineteen, Exodus twelve, Revelations five at Revelations nineteen. Doon nga sa Revelations nineteen, sinasabi doon, mapalad ang inaanyayahan sa piging ng Kordero, na tumutukoy naman sa walang hanggang pagdiriwang ng Kordero ng Diyos doon sa langit. Karaniwan ay tatlong beses lamang na inuulit ang Kordero ng Diyos. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Subalit kung kinakailangan at maraming mga tinapay ang ihahanda para sa komunyon, maaring dagdagan pa ang pag-uulit na ito ng Kordero ng Diyos. Subalit karaniwan ay hindi na ito kailangan ngayon dahil bago pa magsimula ang misa ay nakahanda na ang lahat ng mga gagamitin. Tungkol naman doon sa tinapay na gagamitin sa komunyon, sinasabi na ang ostya o tinapay na ito na magiging katawan ni Kristo ay dapat magmistulang tunay na pagkain. Kaya hindi dapat sobrang liit na para bang pinakamurang barya. Hindi rin dapat sobrang nipis na halos hindi na manguya o malasahan ng dila.